Aw, animals.
Shoalhaven Zoo handler naatake ng isang buwaya. Isang animal handler ang nasugod sa ospital para sa non-life-threatening hand injuries matapos siyang maatake ng isang buwaya noong Lunes. Ang handler na si Trent Burton ay pinapakain ng pinakamalaking buwaya sa Shoalhaven Zoo bandang tanghali ng nangyaring insidente. Ang buwaya na si John ay may 3.7 meters ang haba at siya ay naninirahan na ng mahigit 10 taon sa zoo na yon. Gutom na kasi itong si John at kinain niya ang pagkain na nakalagay sa designated area. Kinagat niya ang kamay ni Burton nang tinangka ni Burton na kunin ang natirang pagkain. Nakita na lang ng mga bisita sa zoo na nakaladkad ng buwaya si Burton sa tubig. Nakatakas lang si Burton nang inilagay niya ang isa pa niyang kamay sa loob ng bunganga ng buwaya. Si Burton ay ginamot ng paramedic sa zoo at hinatid sa ambulansya. Sa ospital ay nagamot ang mga kagat sa dalawa niyang kamay. Swerte niya at may kamay pa siya.